Hi everyone! Um, kamusta po? It's been a while na nakapag-vlog ako. Um, maraming nangyari, so hindi, hindi na-busy tayo. So ngayon, uh, I'm going to share with you uh, a verse po sa Bible ng Ezekiel uh, chapter five, verse fourteen to fifteen. So please open our, our Bibles to Ezekiel chapter five, verse fourteen to fifteen. I'm gonna read the passage now. So I will turn you into a ruins, a mockery in the eyes of the surrounding nations, and to everyone who travels by. You will become an object of mockery and taunting and horror. You will be a warning to all the nations around you. They will see what happened when the Lord turns against a nation in furious rebuke. Rebuke. I, the Lord, have spoken. Yan yung Bible verse natin ngayon. Actually, may continuation yan. Open na rin natin yun. Si uh, Jeremiah twenty-two, eight verse nine. Jeremiah twenty-two, eight verse nine. Buksan natin. Kasi minsan, um, yung continuation ng verse, meron siyang sinasabi na eto pa, tignan mo pa. So, eto yun. eight verse nine, I'm gonna read it. People from many nations will pass by the ruins of the city and say to one another, Why did the Lord destroy such a great city? And the answer will be, because they violated their covenant with the Lord, their God, by worshiping other gods. Yan, ang linaw ng topic natin ngayon, no? So, ang pinaka-topic talaga natin ngayon is yung sinasabi niya na sa commandment ni Papa God na uh, thou shalt not worship any other gods besides me or before me. Yun. So, dito sa dalawang verse na binasa ko, malinaw na malinaw din na sinasabi na uh, yun nga, uh, ang, ang Diyos natin, hindi siya masaya pag nagsasamba tayo ng ibang Diyos. Ang gusto niya, siya lang talaga yung ating sasambahin. Di ba? Siya yung creator eh, pero iba yung sinasamba. Sino matutuwa? Kahit naman siguro ikaw na, na, na ikaw ang lumikha, pero iba yung sinasamba, walang matutuwa. <laughs> Hindi din matutuwa yung, yung tao na gumawa sa iyo, di ba? Yung Diyos na gumawa. Actually, hindi tao, mali ako doon. So, yung Diyos na gumawa sa atin, hindi siya natutuwa na iba-iba yung sinasamba natin. Sumasamba tayo sa kung ano-ano at kung sino-sino. At uh, uh, mga Di ba yung iba sumasamba sa araw, sa buwan, sa mga santo, ayan. So dito, sinasabi ni Papa God na wala tayong ibang sasambahin, kundi siya lang. Ah, Siyempre, buti nga uh, ngayon, 'di ba? Kasi sinasabi din kahit sa Bible, sinasabi na pag nagalit ang Diyos, pag siya ang nagalit, uh, marami siya pwedeng uh, gawin sa atin. Hindi niyo ba napapansin yung mga yung mga kalamidad, yung tuloy-tuloy na pag-uulan, yung biglaan sa mga news, yung biglaan na lang na may uh, magugulat ka, may pinatay, may may uh, bigla na lang namimising ng mga tao, nawawalang mga tao, uh, tas hindi na matagpuan, di ba? Ah, sa news na nga eh. So nakikita na natin ngayon ang nangyayari. Uh, wag nating hintayin na si Papa God pa yung gagawa ng paraan na gisingin tayo kung saan tayo, para kasi tayong natutulog eh. Hindi tayo, hindi tayo, kumbaga, uh, naalala nyo yung, yung time din ni Moses, di ba umakyat siya sa ano, Mount Sinai noon dati. Para pagbaba niya, nagulat siya na yung mga tao nagdidiwang, di ba? Ano bang ginagawa ng mga tao nung nagdidiwang sila pagbaba ni Moses? Di ba nagulat sila kasi uh, nagulat siya kasi sinasamba na nila yung mga yung mga may, may ginawa silang man-made na ano idols na sinamba ng mga tao na nandun sa baba habang habang nasa taas pa si Moses. So ngayon ganun, nangyayari pa rin yun ngayon sa atin. So ang gusto lang ni Papa God, syempre, number one is walang ibang i-worship. Dahil yun nga, pagka nag-worship tayo ng kung ano-ano at uh, kung kani-kanino, di ba? Ultimo tao, halos halos ano na natin, uh, sinasamba na, which is mali. Di ba? That time, nung time ni Moses, uh, sa naaalala ko, nung nagsasamba sila ng mga uh, gold uh, na na craft nila na images para sambahin, pati yung mga pagdiriwang nila, pinarusahan sila nun eh, di ba? That time bigla silang ano, yung hindi na hindi na sila magkaunawaan, hindi na sila, kumbaga, uh, naramdaman nila yung wrath, yung parusa ng Diyos. So, ngayon, may chance pa tayo. <laughs> Marami tayong chance eh, lagi tayong pinagbibigyan. So, right now, may chance pa tayo na baguhin kung ano yung sitwasyon na nasaan tayo ngayon. Um, let's try to to uh, observe din kung ano yung mga ginagawa natin at tama din ba yun. Ano, um, tanungin nyo rin kasi minsan, di ba, uh, we're praying for, for ano, sabi niyo, di ba, minsan sabi, uh, nagdadasal ako na sana ganyan, na sana ganito, na sana ganyan. Pero minsan, di ba, yung pagdarasal natin, hindi siya, hindi siya, pakiramdam natin, hindi siya sinasagot o hindi siya pinapansin o parang dasal lang ako ng dasal pero wala pa rin. Ah, baka kasi yung dinadasalan natin mali rin, di ba? Baka dasal tayo ng dasal sa, sa isang bagay o isang, isang sa idols na sinasamba nga natin, yan, direktahin ko na, na humingi tayo ng kasagutan o kahilingan o um, yung ano, yung tawag doon, yung healing or anything na hinihiling natin pero hindi na ibibigay. Kasi po malamang mali po yung sinasamba ninyo, di ba? Uh, sa, sa hindi naman sa pang-ano, pero syempre, pag hindi kasi natin naituon yung lahat ng dasal natin, mahirap po kasi kung ang dami nating sinasamba, ang dami nating uh, pinagdadadasalan, di ba? Uh, kailangan talaga isa lang, yung Panginoon lang natin, God the Father. Siya na rin yung God the Son, the Holy Spirit, isa lang yun. Pero, kumbaga, siya lang, walang iba, walang santo, walang kung ano-anong, uh, yung iba kasi, kung ano-ano yung sinasamba o si, pinagdadasalan. Tapos, ini, ini, hinihintay nila na sagutin yung prayers nila. Pero syempre, kung alam naman ng Panginoon na iba yung sinasambahan mo, yung sini, yung pinagdadasalan mo, tingin mo ba sasagutin ng Panginoon yung mga dasal mo? Madami na pong nalinlang sa mga maling, ano, maling pag, pagsasamba ng mga tao sa mga idols. Uh, sana uh, magising na tayo, yung mga sumasamba sa mga idols na yan. Uh, pansinin niyo rin na parang hindi laging ano, no, hindi lagi natin makuha yung mga yung mga hinihiling natin, 'di ba? Siguro try mo rin na hanapin sa sarili mo kung ang, kanino ba tayo talaga dapat ano sumasamba. Yun. Mag-pray ka lang kasi yung Holy Spirit nasa loob natin 'yan. Uh, nararamdaman natin kung talagang uh, tama yung pinagdadasalan natin at sinasamba natin. Yun. So, itong verse na to, malinaw na malinaw, sinasabi na, di ba, sa Jeremiah, yung binasa ko kanina sa Ezekiel five verse fourteen and fifteen, Ah, uh, yun, ulitin ko, baka hindi nyo naintindihan. So, I will turn you into a ruin. Si, kumbaga, sinasabi niya, sisirain ko kayo. Diba? A mockery in the eyes of the surrounding nation. Kayo yung parang, ano, uh, makikita kayo ng mga kapitbahay niyo na parang, parang ano kayo, um, kayo yung parang mockery. Ano ba yung mockery? Ah, uh, parang kayo yung pinag-uusapan, no? At, at sa lahat ng mga mag, magdadaan dyan, magta-travel, you will become an object of mockery and taunting and horror. Yan, pati horror na. So, ibig sabihin, dudurugin, sisirain, ah, gigibain ang inyong, ano, ang inyong bayan. Diba? Ah, ano ba nangyari sa ano? Di ba may nangyari sa lately sa Brazil ba yon? Yung nag, kung naalala nyo, kung nakinig po kayo ng news o napansin nyo po, nag, nagkaroon sila ng celebration regarding about ano eh, demonic satanic ano rituals nila. Uh, one day. Uh, on the next day, ang nangyari sa kanila, ito nasa <laughs> news to eh. Binaha sila, di ba? Nagkaroon ng flood, di ba? Naglunod. So, yun nga sabi ko, pagka pinapakita natin na matigas ang ulo natin, na Panginoon, ako masusunod kasi ako ang tao. Parang gano'n. Tapos, hindi natin, hindi natin siya pinakikinggan sa mga payo niya, sa mga paalala niya sa atin, sa mga sa mga tinuturo nila sa atin, sa atin ng Bible, ito especially. Um, pero nagmamatigas tayo, yun, dumadating talaga yung mga time na calamity, mga kalamidad, mga uh, pagsubok na yan. Pero syempre, uh, di ba pag buhay ka pa rin, sabi nga, laging may chance, laging may pag-asa. So, habang buhay ka, habang buhay ka pa, you have a chance, you have a choice na pumili kung sino yung uh, dadasalan mo, yung sasambahin mo. So, ayun, sana um, makapag, ano kayo, makapag uh, isip-isip kayo ng maigi kung tama ba tong sinasamba ko. Hindi porket henerasyon na, hindi porket uh, tawag doon yung generation, generation by generation na sina, pinapasa sa inyo yung kultura na yan, yung, yung paniniwala na yan, yung pagsasamba na yan sa, sa mga maling sinasamba, sa mga idols. Eh, Ano lang tayo, bow na lang tayo ng bow. Um, matalino naman kayo eh. Uh, gamitin niyo. Uh, magdasal ka. Pagka naramdaman mo na parang, oo nga, parang mali ah, ganyan. O di, alam mo na, may instinct ka naman eh. Mapapansin mo naman kung tama yung sinasamba mo o hindi eh. Minsan, ang titigas kasi ng tao, hindi, na, na ano ko pa to eh, na, na ano tawag dun, nakakuha ko pa to sa ninuno ko eh, sa lolo ng lolo ng lolo ko sa tuhod, ganyan, ganyan, ganito na yung religion namin, hindi na ako magbabago. Eh, yun lang, kasi kung sarado yung isip mo sa, sa ano, sa ibang paniniwala, wala na akong magagawa. At least nagbigay ako ng warning. Yun lang naman ang mahalaga dun eh. Uh, ay, na-warn ko kayo na, na gumising kayo. Kasi hindi naman pwedeng tutulog-tulog ka lang dyan. Tapos magugulat ka na lang, wala ka sa langit. Di ba? Magugulat ka na lang. Ay, hindi pala ako doon mapupunta. <laughs> Kasi mali pala yung sinamba ng mga ninuno ko at ginaya ko rin, sinunod ko rin. So, yun. Ah, uh, hindi ko alam kung marami, may mga, ano naman eh, may mga, wala kasi to sa religion eh, para sa akin. Nasa, nasa, ano, yung relationship mo kay Papa God. Dati, dati kasi, totoo lang. Ano, ah, uh, nakaka, nakakausap ko si God, ganyan, nag, nagdadasal ako, ganyan. Kumakain, pagka ano, pagka may, mga nung bata pa ako, pag may test, may events, o may laban ako, may liga, ganyan. Tapos, ah, uh, syempre, magdadasal ako pa, bahala na kayo sa amin, ganyan, ganyan, magpa-pray ako, ganyan. Pero, may times na nawala ako sa kanya. Tapos parang ang, ang gulo, ang magulo pagka wala kang Diyos, totoo lang. Pag wala kang relationship sa kanya. Magulo yung buhay mo. Hindi mo alam kung kung yung kino-close mo bang deal, mag, mag-shoot ba o hindi. Pero nagdadasal ka, sana Panginoon, mag-shoot, ganyan. Minsan naalala, minsan di ba, sabi nga sa kanta, naalala ko lang siya pagka <laughs> meron ng sako na may trouble na, parang may paghihirap na, may, may pagsubok na. Ah, pero dapat hindi kasi ganun eh. Dapat yung relationship natin kay Papa God, tuloy-tuloy. Ah, sa araw-araw, sa paggising mo pa lang sa umaga, hanggang sa pagtulog mo sa gabi. Hindi lang porket kumakain ka, doon ka lang magdadasal. Hindi ganun. Sa bawat decision na gagawin mo, na, na uh, paglalaanan mo ng oras mo, sa bawat, bawat uh, bagay na gusto mong, bagay na gusto mong ma-accomplish, sa mga dasal na pinagdadasal mo, sa mga uh, kagalingan na hinihiling mo sa Kanya, mag, sa'yo, maging sa'yo o sa pamilya mo. Um, dapat lagi ka pa rin, ano, lagi kang naka, nakatuon sa Kanya. Isa lang ang sasambahin mo, ang Panginoon lang. Wala nang iba. Walang idols, walang Mama Mary, walang padre kung sino, Padre Pio ba yan, padre kung sino-sino. Ayan, sinabi ko na, bahala kayo kung magagalit kayo sa akin. Ito, sinasabi ko sa mga taong, ano ah, sa mga taong bukal yung isip sa, bukas yung isip sa mga, ano, sa mga ganitong bagay. Ngayon, kung pakiramdam mo, hindi to para sa'yo, huwag mo akong pakinggan. Diba? Ganun lang yan eh. Pag pakiramdam mo, uh, sinisira ko yung relihiyon mo, eh, huwag mo akong pakinggan. Hindi naman kita kailangan, ano, pilitin eh. Ako, nagsishare ako ng knowledge na, ng nararamdaman ko, ng experience ko, na gusto ko maramdaman nyo rin. Ayan. Hindi ako nagagalit, nagsasabi lang ako ng totoo. Um, pin, pinapaalam ko lang sa inyo na na gusto ko magising kayo, tong bayan natin to, tong Pilipinas na to, tong mahal kong bayan na to, na, na sana, uh, hindi tayo dumating yung time na tayo yung parurusahan. Na tayo yung time na wala nang chance. Yung time na huli na. Ayan. So, kaya, kaya, kaya din ako nag-share kasi ayoko na may, may maiwan na hindi nakakilala sa kanya. Na hindi siya, na hindi na-impart sa kanya yung Panginoon. Amen. Yan. So, sorry. Minsan, sorry kung matagalan, hindi ko to kagad nagawa. Na nahinto ako. Alam niyo, pagka, pagka nalalapit kayo sa Panginoon, mas may, mas may purpose. Yan, may purpose yung buhay natin. Ang, minsan, ano yun, yung parang marami ka ng pera, sikat ka na, mayaman ka na, um, akala mo, lahat ng material na bagay sa mundo, meron ka, bahay, magagalang sasakyan. Di ba?
Paniniwala sa Panginoon. Minsan akala mo parang, I have the perfect life, diba? Tumutulong ako sa kapwa ko, sa bayan ko. Pero kung wala kang relasyon, re-, yung relas-, relasyon sa Diyos, yung personal relationship sa Kanya, yung purpose ng buhay mo, hindi siya fulfilled. Gigising ka sa umaga parang may kulang pa rin. Uh, di ba tinanong na nga sa commercial sa kape, para saan ka ba bumabangon? Tinatanong din yung kahit ang pastor namin sa simbahan, para saan, saan tayo bumabangon? Di ba? Para saan ka ba bumabangon? Para may al- almusal yung mga anak mo? Para sa mga bata? Para sa magulang mo? Para sa sarili mo? Para sa bayan mo? Pwede bang bumangon para sa Diyos? Ang sarap siguro bumangon kung lahat tayo nasa Diyos, no? Yung isang tao lang, isang, isang Panginoon lang yung sinasamba natin. Isang Panginoon. Ang saya siguro niyan sa atin kung ganun. Yung isang Panginoon lang yung sinasamba natin. Okay? Tapos, uh, dahil doon, meron pa ako actually, tas gusto ko pa mag-pray. Sana hindi kayo mahabaan dito. Pero, uh, sabihin ko na rin tong ano ah, tong, kasi kanina verse pa lang. So, sinabi ng Diyos na gagawin niya ang, ang lungsod ng Jerusalem na isang pampublikong halimbawa sa mga nakapaligid sa bansa o na bansa. Isang halimbawa ng hindi dapat maging katulad. Kabalintunaan na kahit na ang masasamang bansa ay makikita ang gumuho na mga pader ng Jerusalem at naunawaan na ang mga makasalanang aksyon ay nagiging sanhi ng kanilang pagbagsak. Minsan may nagsabi na ang magandang magandang indikasyon, ayan, nasisipon pa ako doon sa kanina. Sorry. Indikasyon ng ating mga layunin ay kung ano ang gusto nating iukit sa aking, sa ating lapida. Mas gugustuhin mo bang isang mapagbigay na tao? Mas gusto mo bang basahin nila? Marunong siyang magpinta o marunong siyang lumakad kasama ang Diyos? Yan. So sa lapida natin, no, yun ang tinatanong pag nawala na tayo sa mundo to. Mas gusto mo daw bang sabihin na um, Marunong siyang magpinta o mas marunong siyang lumakad kasama ang Diyos? Ano ang iyong pananaw? Yan. Ang iyong halimbawa para sa mga sumunod na henerasyon. So, from generations to generation, yung susunod yung kaapu-apuhan mo. Anong gusto mo maging halimbawa? Nagbabala si Ezekiel, Ezekiel na ang pagtalikod sa Diyos ay maaaring maging isang uri ng kalunos-lunos na halimbawa na hindi gustong tularan ng iba. Yan. Tinagalog ko na kasi kanina English yung ano natin. So this one, ito para maintindihan naman ng talagang hindi masyado hindi masyado uh, sanay sa lengguwahe ng English. Ayan, maintindihan nila na medyo Tagalog version na yan. So sa English version natin, God said that He would make the city of Jerusalem a public example of the surrounding nation, an example of what not to be like. How ironic that even evil nations would see the crumbled walls of Jerusalem and understand that the inhabitants' sinful action caused their downfall. Someone once said that a good indication of our goals, of our goals is what we would like engraved in our tombstone. When you rather, would you rather have visitors through throughout the nations read, he made lots of money, or he was a generous person? Would you rather they read, she knew how to paint, or she knew how to walk with God? What would be your legacy, your example for future generation? Ezekiel warns that turning against God may make you the kind of tragic examples others do not wish to follow. Ayan po. So, parting words, uh, siguro magpe-pray ako uh, sa mga nandyan, sa mga nanonood, sa mga nakikinig sa ating uh, verse for the day. Uh, dasal po tayo kahit sandali lang ha. Heavenly Father, we come to you today seeking healing and restoration for the sick and weary. Remove their pains and grant them healing miracles by your mighty hands. Help them to know that you don't give trials we cannot face because we never face them alone. Through the power of your name, I destroy, cast down, shattered any stronghold that is keeping them from living complete freedom and victory in you. Calm their timid hearts and bring rest to the weary places. Sabi nga po sa Isaiah, Uh, Isaiah chapter thirty-eight, sixteen verse seventeen says that, Lord, by such things people live, and my spirit finds life in them too. You restore me to health and let me live. Surely it was for your benefit that I suffered such anguish. In your love, you have kept me from the pit of destruction. You put all my sins behind your back. Lord, please heal every sick and anxious heart. Give them divine strength. There is no one who has the power to heal except you. Psalms thirty-eight, thirty-four verse nine says that, um, the righteous person may have many troubles, but the Lord deliver him from them all. Keep them safe under your protection. You are a great healer. Send forth your word and heal every wearied heart. Um, sundan niyo po sana ako, pang, uh, mga nakikinig, sundan niyo po ako. Panginoon, uh, humihingi po ako ng tawad sa lahat ng mga mali kong nagawa, sa lahat ng kasalanan ko. Pumasok po kayo sa aking puso. Sundan niyo po ako. Gagawin ko po kayong Panginoon at tagapagligtas. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan po. Sana nasundan niyo ako doon. And uh, thank you po sa pakikinig sa ating uh, munting uh, vlog na ito. And uh, I hope nakatulong po sa inyo. Ayun po. Uh, till next time, till our next video po. Salamat. In Jesus' name, sa lahat ng prayers nyo, uh, uh, masolusyonan ang ating mga problema at uh, mapakinggan ng Panginoon ang ating bawat dasal. Uh, tanggapin niyo rin po ang ating Panginoon sa inyong mga puso. No? Sa gayon, mas maging uh, uh, magkaroon kayo ng peace sa inyong mga puso at sa inyong uh, tahanan. Salamat po. Eh. Sa uulitin.